Karon sa atong kapanahunan, pagkadaghan nagyong balatian, ubang sakit dili na masabtan, basin kunog sa engkanto gitiawan, bisan asa na mo adto nga tambalan, moingon nga kuno gidautan, inay gibati maalibyuhan, laing sakit hinuon ang nahidugang. Apan gisusi gyud maayo og gitun-an, unsa ba gyud ang tinuod nga hinungdan, nganong sakit nga karon perting pagdagsan, nagadugang sa problema kalisdanan. Ginausisa gyud maayo giistudyuhan, sa mga inventor na diskubrihan. Tungod di ay sa pagpatuyang ug sa atong sayop nga mga naandan. Ug karon ato nang nasayran, aron matul-id makurihian, uban sa tambal gikan sa kinaiyahan, kining paagi na diskubrihan. Doktor Alternatibo, uban ni Doktor Idilibo, pagpanambal nga way side effect kay puro natural. Doktor Alternatibo, formulang aprobado sa katawhan sa Dios gihatag sa kita maayo. Doktor Alternatibo, uban ni Doktor Idilibo, pagpanambal nga way side effect kay puro natural. Doktor Alternatibo, formulang sigurado sa katawhan sa Dios gihatag sa kita maayo. Mga igsuon kun kamo may balatian, ug sa paglaom ikaw daw nawad-an, ug hapit na mahurot imong kabtangan, apan sakit mo wala pa'y kaayuhan, uban sa pagsalig mo sa kahitasan, imong gibati maalibyuhan. Tanang sakit kayang ayuhon, basta ang formula imo lang tumanon. Tanang sakit kayang ayuhon, basta ang formula imo lang yung sundon.
Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act eight four two three o Traditional Alternative Act of nineteen ninety-seven. Tumatalakay din sa imbensyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor, Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at D O S T Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo two thousand nine, and finalist during National Invention Contest and Expo two thousand nine. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao I P Innovation Awards two thousand nine. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.
Doctor Alternatibo
With award-winning formula.
ay nagpapatuloy sa adbokasiya ng alternative medicine and natural healing.
Now with Doc Alternatibo, Chief Operations Officer, Mister Edgar Delibo Junior, Inventor at Chairman ng Product Information, Education and Communication Committee ng Inventors Association.
At sa pangunguna na rin ng matatag na leadership ng co-founder at inventor, Madam Magdalena Neng Delibo.
Member of the Board of Directors of the Inventors Association.
Doctor Alternatibo, the expert in alternative medicine.
Isang mapagpalang araw, kumusta ho mga minamahal nating taga-subaybay? Naririto naman yung ating palatuntunang Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Isang masayang pakikinig sa lahat po nating mga membro, sa lahat po nating mga buong tiwala sa advokasya ng Dok Alternatibo. Isang mapagpalang uh, pakikinig rin sa ating mga security guard, yung ating uh, mga sweet lover, yung ating mga driver. Kumusta ho kayo dyan? And of course, sa ating mga tindera, mga tindero sa ating merkado publiko. Magandang araw din sa lahat nating mga kwerpo ng ating kapulisan, sa ating mga kasundaluhan, sa sektor ng ating uh, lipunan, uh, sa ating mga barangay opisyal, uh, sa ating mga magulang at saka sa hanay ho ng ating mga senior citizen, sa ating mga religious sector, sa ating uh, diocese, sa ating mga obispo. Isang mapagpugay na pakikinig sa ating mga kaparian, sa ating mga madre, brothers and sister, mga pastors, yung ating mga imam na nakikinig ho sa ating programa, sa ating mga mambubukid, sa ating mga mangingisda. Isang uh, mapagpalang araw ang ating ibinabahagi sa lahat ho nating mga membro. Well, isa na namang uh, malaking natulungan sa siniguro na formula ng Dok Alternatibo yung ating ipaparinig sa lahat ho nating mga merong iniindang problema. Isa lamang pruweba ito, uh, mga kaibigan, para ilahad sa inyo ang uh, tunay na pagbabago, para mabibigyan ng agarang uh, solusyon yung iyong iniindang problema. Pakinggan po natin ang buong salaysay ng isa ho nating taga Palawan sa Palawan City.
Pangalan, edad at taga saan po kayo?
Ako po ay si Erlinda Fabrigas, taga Apo Aporawan, Aborlan, Palawan. May edad na sixty-nine years. Ang dati-dati po ay nasa kwan ako sa mga med- Medical City.
Um,
Nagpapacheck up, sabi nga diabetes type two.
mm,
Pagkatapos ngayon, naglipat nga ako sa Maynila, nagpa-check up ako kay dinala ako doon ng anak ko. Sinabihan din ako ng doktor doon na diabetes type two, pag uwi mo ng Palawan, mag-insulin ka.
ah.
Ayaw ko na nga mag-insulin kasi nga, ang natakutan ko, habang buhay ka nagatusok-tusok ng tiyan mo, nabutas <laughs> na ang tiyan mo.
<laughs> Oo po.
Ay marami akong naririnig sa radyo, kaya ang pagkakalipat ko sa Dok Alternatibo, narinig ko rin yung mga nagapatotoo sa radyo. Kaya iniisipan kong lumipat yan.
Mm,
Ngayon sa awa ng Diyos, ang paglipat ko sa Dok Alternatibo, natagpuan ko Dok Alternatibo at saka si Doc John Bitan. Yan talaga ako nagpatotoo. Totoong totoo talaga sa buhay ko talaga na kung hindi ko siya na nakita si Doc John at nakalipat sa Dok Alternatibo, sa totoo lang siguro, nagsabi na rin ako kay Doc John na ako siguro ngayon wala na. Sa pagpapatuloy ko ng pagpapagamot sa Dok Alternatibo, doon ko napatunayan ang lahat na talagang totoo talaga, walang side effect, wala akong nararamdaman kahit na ano pa mang klaseng sakit sa katawan ko.
mm,
Nasabi ko kagaya sa doktor, may mga side effect sa akin, wala. Ang trabaho ko, ang isip ko, ang katawan ko, ganun pa rin, hindi nagbago.
mm, mm,
Kaya nga nagpapasalamat ako dahil sa pitong taon na ako sa Dok Alternatibo, wala man ako nag-insulin.
mm.
Oh.
Ano lang po yung naano niyo sa Dok Alternatibo, ma'am? Nagamit yun ng mga product?
Ang lahat ng product na nagamit ko, kagaya ng mga herbal na pangkape-kape, vitamin C at saka yung mga capsule, yan ang laging mini-maintain ko sa araw-araw na yan ang reseta sa akin ng doktor.
Mm. Opo.
Awa ng Diyos. Hanggang ngayon, Pitong taon na nga ako hanggang ngayon. Ayos lang, wala akong naramdaman. Pati yung trabaho ko. Araw-araw ako nagtatrabaho kay kasi nga wala akong kasama sa bahay ko. Ako lang mag-isa, ang mga anak ko nasa Puerto.
Mm. Opo.
Awa ng Diyos, malakas ang katawan ko. Hindi ako nagugutom kahit araw-araw magtrabaho.
<laughs>
Wala ba akong <laughs> masabi, totoo lang talaga, sa totoo lang. Kaya sabi ko, malaking malaki ang pasalamat ko sa Dok Alternatibo na tatagpuan ko. Nagsabi na talaga ako kay Doc John, nagpatotoo ako kay Doc John na kung hindi ko ako nakalipat sa Dok Alternatibo, siguro ako ngayon wala na. Kaya sabi ko, maraming maraming salamat talaga. Habang buhay ako, dito na lang ako. Marami nga nag-aengganyo sa akin na maglipat ako sa mga doktor ng mga kagaya ng mga sa kwan, sa may, may mga ospital. Sabi ko, hindi na ako.
Opo.
Dito na lang ako sa Dok Alternatibo. Napatunayan ko talaga sa aking sarili na lahat ay walang side effect at malakas ang katawan ko. Kaya maraming maraming salamat talaga sa Dok Alternatibo.
So, congratulations po, ma'am.
Ah.
Muli po, ano po ang inyong pangalan, edad at address po?
Erlinda Pabrigas, taga Apo Puron, Apo Palawan, may edad na sixty-nine years old.
Okay, ma'am, thank you po and congratulations po.
Sige.
Bueno, mga kaibigan, to God to be the glory, yung uh, isa ho nating uh, nasubukan at natulungan ng uh, Dok Alternatibo hinggil po sa kanyang iniindang uh, problema. Ito yung uh, uh, type two diabetes. Yung revelasyon ni Ma'am Ninita Panterlias ng uh, Palawan, napaka uh, maganda po dahil ang solusyon ng kanyang iniindang problema natupad at nabigyan ng tulong ng formula ng Dok Alternatibo. Eh hamakin mo, eh ayaw niya daw magpapa-insulin at doon ay buti na lang eh napakinggan sa radio at sinunod ano yung mga alituntunin na dapat ho nating uh, sundin at doon nagbunga po ng kagalingan. Well, nasa linya ho natin si Doc Jovi uh, Rodel Luntaho, yung uh, Doctor of Ministry and Natural Healing. At the same time, ang ating uh, National Lecturer, Branch Manager ng uh, Dok Alternatibo Catarman Branch. Magandang araw, Doc Jovi uh, Luntaho.
Yes, magandang araw din, Doc Vince, at sa lahat po ng mga nakikinig sa ating programa. Magandang sa lahat ng mga miyembro ng Dok Alternatibo Nationwide.
Ayan, napapakinggan ho tayo buong uh, Pilipinas at saka mas malaki hong uh, kagalingan natulungan yung uh, isa ho nating uh, testimonya na uh, inyong napapakinggan na uh, Doc Jovi.
Mm-hmm. Yes, Doc Vince, si Ma'am Ninita ng Palawan. Nako, ay, congratulations kay Ma'am Ninita kasi naka, uh, nakatanggap ng recovery, na-reverse ang kanyang type two diabetes, gumaling ang gamit lamang ang ating cleansing formula at hindi na Insulin, no? Actually, ito, Doc Vince, ang insulin naman ay hindi naman kailangan bilhin, no? Kasi kusa po itong uh, pinuproduce ng ating katawan, no? Yung ating pancreas ay nagpo-produce po ng insulin. Ito po ay isang hormone na very essential po sa pag-regulate ng ating blood glucose. Tumutulong po ito para makapasok ang ating asukal sa dugo sa mga cells ng ating muscle, sa cells ng ating fats, ng ating liver, para ma-convert po into energy. Yung nga lang, sa may mga type two diabetes, nako, mahirap to kasi nagkakaroon po ng resistance insulin.
Mm-hmm.
Ayan. Kaya naman, uh, ang pag ganito, ang dahilan kasi nito, Doc Vince, yung maling lifestyle. Alam mo yun?
Mm-hmm.
So, lifestyle acquired talaga to, number one. And then, ang type two diabetes, connected din po ito sa um, obesity, cardiovascular disease, di ba? P C O syndrome, so connected din po ito doon. Kaya naman, sa may mga problema sa diabetes o mataas ang insulin or uh, sa insulin, ayan, so kailangan nyo pong mag-cleansing para malinisan yung inyong katawan at matulungan na itong mga abnormality na nangyayari sa inyong pancreas, sa inyong dugo, sa inyong katawan ay makorek po.
Ayan, ayan po yung uh, tumpak na solusyon na igagawad sa merong karamdaman. But be sure, kailangan ho na masunod ano yung mga lituntunin. Kaya yung may ganitong uh, karamdaman ho, mga kaibigan, uh, kailangan ho yung iyong partisipasyon at saka malalaman ano yung ipinagbabawal. Mahalaga, Doc Joby, yung uh, pagdalo ng seminar at pagbisita sa ating bra- mga branches.
Mm-hmm. Yes, Doc Vince. Imagine mo, Doc Vince, no? Imagine mo yung may asukal po kayo sa dugo po niyan. Kaya nagkakaroon po ng circulation, yung uh, problema sa circulation, yung may mga diabetes. Hindi po nagiging sufficient sa mga area na malalayo po sa puso. Through gravity, mababa. So medyo hirap po ang circulation, kaya nagkakaroon po sila ng mga nerve damage. Ito na po yung mga naramdaman nila, Doc Vince, na mga pamamanhid, mga tusok-tusok na mga nararamdaman nila sa paa, sa kamay.
Mm-hmm.
Yan. Isa po yan sa mga komplikasyon ng diabetes. Tinatawag po na neuropathy. Kailangan ng sustansya para sa nerves, katulad po ng ating B-complex powder. Pero kailangan po ma-address pa rin ang root cause kasi ang punot dulo po ng mga komplikasyon nito ay ang pagtaas po ng sugar that causes circulatory problems. So common ito, Doc Vince, kaya ang daming, ang tagal na po nagte-take ng B-complex, yung kanila, no, yung capsules, ganon. Pero hindi po nawawala, pabalik-balik pa rin kasi hindi po na-address yung root cause. Ang iba, nag-maintenance lang, Doc Vince, di ba?
Mm-mm.
Kaya wala pong recovery.
Ayan.
So dito sa Dok Alternatibo, meron tayong natural na preventive and reversive na pamamaraan. Una, mag-cleansing po sila para ma-detoxify. Sabi ko nga kanina, matulungan ang kanilang intestine, ang kanilang colon, maiwasan yung acidity. Mapaganda po ang metabolism at matulungan ang pancreas. Pangalawa, kailangan din nila sundan, Doc Vince, ang vitamin C infusion. Iwasan po yung mga high glucose na pagkain tulad ng white rice, tinapay, pastries, chocolates, yung mga paborito, no?
Ang sasarap.
So, kailangan din po, yes, kailangan din po uminom ng maraming tubig with fulvic minerals po.
Mm.
Kasi malaking tulong ang fulvic minerals para gumanda ang sirkulasyon ng dugo at mabawasan po yung sobrang lapot nito, lalo na sa tulong po ng ating vitamin C infusion, malaking tulong po yan.
Ating nakasama si Doc Jovi uh, Rodel Luntaho, Doctor of Ministry and Natural Healing. At the same time, yung ating uh, national lecturer ng uh, Doc Alternatibo.
Ang vitamin C I V nakatabang gyud kay nako.
Dito ko po natagpuan na may pag-asa ang may kagalingan.
Ayun, nawala lahat po ang aking mga aray-aray.
Dili gyud nimo ikamahay, naayo gyud ko sa akoang sakit nga gabinhod akong lawas.
Angkinin ang kagalingan sa sakit at hindi na mag-maintenance medication ng synthetic drugs. Daluhan ang Dok Alternatibo Herbal and Natural Healing Seminar.
Sa March thirteen, Miyerkules sa Gingoog, sa Villahermosa Building, Guanzon Street, Barangay sais, Gingoog City, former Moresco Office. Sa March fourteen, Huwebes sa San Francisco, sa Purok tres, Quirino Street, Barangay four, San Francisco, Agusan del Sur. Sa March fifteen, Biyernes sa Bayugan, sa Purok eight, Nara Avenue, Taglatawan, Bayugan City, first floor of Body Point Arcade beside Kingdom of Jehovah's Witness. Sa March sixteen, Sabado sa Butuan, sa A B Malvar Circle, Purok four, Holy Redeemer near City Hall. Sa March eighteen, Lunes sa Cabadbaran, sa Rosario Amante Drive, Mabini, Cabadbaran City, harap ng Public Market. Sa March nineteen, Martes sa Surigao City, sa Amat Corner, Sarveda Street, A Y Tandan Building, Surigao City. Sa March twenty-three, Sabado sa Mangagoy Bislig, sa Camazora Building, Abarca Street, Mangagoy, Bislig City, Surigao del Sur, malapit sa Enterprise Bank and Sabungan, former Acevedo Optical Building.
Ang magparegister na miyembro o hindi man miyembro sa Dok Alternatibo ay libreng patak pa rin ng Fulvic Minerals at ng Eye Solution. Free check-up and counseling. Registration fee two hundred pesos. Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Mga ka-alternatibo, meron ba kayong mga katanungan ukol sa kalusugan na nais ninyong iparating sa amin? I-text lamang po ang inyong mga katanungan sa ating hotline zero nine four six, nine six seven, three two one one at ating sasagutin dito sa Itanong Mo sa Dok Alternatibo.
Bueno, kaibigan, alam ho natin ang dami nyo nang nararamdaman at meron ho kayong mga katanungan, any clarification, pwede nyong uh, itawagan o i-text yung ating hotline zero nine four six, nine six seven, three two one one. Aking ulitin yung ating hotline para sa karagdagang katanungan, zero nine four six, nine six seven, three two one one. Ha? Ating makakasama yung ating Doctor of Ministry and Natural Healing, National Lecturer ng Dok Alternatibo, si Doc Jovi Luntaho. Unang katanungan dito, Doc Jovi, magandang araw. Grabe yung pagtaas ng uric acid ko. Meron naman akong iniinom na gamot pero wala pa ring pagbabago. Ano ang magandang solusyon at bakit kaya ito?
Mm, Doc Vince, magandang araw sa nakikinig ngayon. Um, itong uric acid, meron po itong root cause o pinagmulan. Katulad po ng pagkain ng karne, dyan po yan nagsisimula. Nagpo-produce po kasi yan ng uh, uric, no? Itong tinatawag na urea ay nasa bloodstream po yan, dumadaan sa liver at pinifilter po ni, ng ating kidneys. Nasa ihi po yan, pero kapag hindi po yan nafi-filter ni kidney, meaning hindi po nakakalabas sa kidney area, so nakakaramdam po kayo ng pananakit ng balakang. Ang iba niyan, pumupunta po sa mga joints and muscle, uh, muscles ng bawat tao na meron pong mataas na protein, lalo na po yung animal protein na source.
Mm-hmm.
Yan, yung pagkain po ng karne ng hayop. Yan. Ito po ay napaprocess into urea or uric acid. Ngayon, Doc Vince, kapag yan, nakukuha ang calcium deposits natin. Hindi lang sa buto at ngipin yan, ang calcium, nasa muscles din po yan. Nasa muscles ng ating puso. Nasa muscles din po yan, Doc Vince, ng ating mga kalamnan. And calcium is very vital. Pero hihigupin po ito ng uric acid para maibalanse lamang. Kasi very acidic na nga. So kailangan po maging alkaline katulad po sa calcium. So in effect, nakakaramdam ka na ngayon ng pananakit, pabalik-balik, no? Lalo na sa spinal column na siyang humahawak po sa structure ng ating katawan. Made of calcium po yan, no? At dyan po mismo, sa may lower lumbar mo, sa likod yan, lower back, na-experience po nila na pain na kapag inuubos ang calcium deposit ng ating katawan.
Mm-hmm.
So, Doc Vince, powdered milk cannot help Processed milk po yan. So you need natural sources galing po sa mga natural juices. Like example, saluyot. That's very effective po. Uh, malunggay, capsule, which is also very good para stabilize itong calcium magnesium requirements ng katawan. Uh, magnesium ascorbate is from seaweeds at ang ating fulvic minerals, Doc Vince, malaking tulong po yan. All this ay nasa loob po ng ating cleansing formula.
Ayan.
No? Yan ang pinaka the best solution sa may mga pananakit or pains, uh, muscle pains, back pains, di ba? Tsaka, Doc Vince, so ito po ay part ng ating uh, first defense na ating katawan, ang cleansing formula.
Ayan.
Una, depensa po ito para mapigilan ang deterioration, na tawag po natin na degenerations ng ating katawan na posibleng humantong po sa iba't ibang nakakamatay po na degenerative diseases. Tulad halimbawa ng hypertension, diabetes, arthritis, and cancer. Kaya mahalaga po na maagapan ang pagtaas ng uric acid, no? Para maiwasan ang pamamanas, kidney failure, at iba pang problema sa katawan.
Ayan, ah, ating uh, nakasalimuha ngayon si Doc Jovi uh, Rodel Luntaho, Doctor of Ministry and Natural Healing, mga kaibigan. Doc Jovi, alam ko ang napaka-busy mo, yung mga schedule ho natin.
Mm. Uh, yes, Doc Vince, no? May mga schedule tayo ng seminars ngayong buwan ng Marso. Ako nang nakikinig ngayon dito sa may Northern Samar, ang schedule po natin ngayong March nine, araw ng Sabado, sa Catarman, Northern Samar. Dito po yan sa may Chonga Building, G H Del Pilar, Barangay Santol, Catarman, Northern Samar. Magsimula po alas nuwebe ng umaga hanggang alas tanghali. Libre na po ang ating lunch po dyan, plus tanggap na isang Fulvic mineral. Ma- ma- matistingan po nila, no? Masubukan. And then sa March eleven po sa Catbalogan City, Samar. March twelve sa Calbayog City, Samar.
Ating nakasama si Doc Jovi uh, Rodel Luntaho, Doctor of Ministry and Natural Healing, at the same time yung ating national lecturer ng Doc Alternatibo.
Mga makinarya sa dekalidad at may seguridad. Ito na ang Doc Alternatibo Machinery. Doc Alternatibo Machinery. We fabricate, customize, and deliver nationwide. What are you waiting for? Dito na tayo sa Doc Alternatibo Machineries. Matatagpuan sa two zero one Kilometer seven, MacArthur Highway, Bangkal, Davao City. Or Building one, Door number fourteen, Usa Village, Olas, Davao City. Pwede kayong bumisita sa mga branches ng Doc Alternatibo nationwide. Pwede din kayong tumawag sa hotline number zero eight two, two two five, eight seven seven one o mag-message sa Doc Alternatibo Machineries Facebook page. Doc Alternatibo Machineries.
Usapang Pangkalusugan. Usapang Pangkalusugan. Kasama ang Dok Alternatibo Foundation. Usapang Usapang Pangkalusugan. Pangkalusugan.
Hello mga ka-alternatibo! Kilala niyo ba ang sili? Sili sa Tagalog, chili pepper in English, na may scientific name naman na Capsicum sativum. Alam niyo ba na ang sili ay hindi lang pampalasa sa ating pagkain? Meron din itong mga taglay na benepisyo sa ating kalusugan. Ayon sa mga pag-aaral, ang sili ay mayaman sa vitamin C na nakakatulong sa pagpapalakas ng ating resistensya laban sa mga sakit. Ang pinakamahalagang katangian ng sili ay ang chemical na capsaicin. Ang capsaicin ay nagbibigay ng kakaibang lasa ng sili at maraming benepisyo sa ating kalusugan. Ilan sa mga kahangahangang benepisyo ng sili sa ating kalusugan ay pinapabuti ang kalusugan ng ating tiyan at metabolismo. At may nabasa rin ako mga kaalternatibo na nakakatulong po talaga ito sa may mga gastric ulcer. Nakakatulong at nagbibigay ng ginhawa sa may migraine. Pinapababa nito ang panganib ng pagkakaroon ng cancer at nilalabanan nito ang fungal infections, sipon at trangkaso. Ang sili ay nagbibigay rin ng lunas sa pananakit sa kasukasuan. Nilalabanan nito ang pamamaga sa ating katawan. Tinutulungan din nito ang kalusugan ng ating mga puso. Alam niyo po, di hamak na mas magaling pa yata itong mag-alaga kaysa sa mga jowa niyo. <laughs> Nakakabawas din po ang sili sa panganib ng type two diabetes. Pinapabuti rin ng sili ang ating cognitive functions. Alam niyo mga kaalternatibo, sadyang maraming bagay sa buhay na mahirap maintindihan. Kaya subukan natin ang sili. Baka sakaling maintindihan na natin kung bakit tayo iniwan. <laughs> At dahil dyan sa mga health benefits ng sili, ay maaaring pahabain pa nito ang ating buhay. Kaya sa susunod na magluluto kayo, subukan niyong magdagdag ng konting sili. Kaya nating tiisin ang anghang ng sili kesa sa maanghang na salitang galing sa iba na hindi naman natin deserve, di ba? Ang simpleng anghang ng sili ay may taglay na kakaibang benepisyo para sa ating kalusugan. Ilan lamang po yan sa mga maibabahagi ko sa inyo na benepisyo ng sili. Pero alam nyo ba na may epektibong programa ang Dok Alternatibo na gumagamit ng sili? Kaya punta na po kayo sa pinakamalapit na branch ng Dok Alternatibo upang alamin ang pinakamabisang gamit ng sili sa ating kalusugan. Ito naman po ang inyong Lala Morena para sa Health Tips ng Radyo Alternatibo.
Usapang Pangkalusugan. Usapang Pangkalusugan. Kasama ang Dok Alternatibo Foundation. Usapang, Usapang Pangkalusugan. Pangkalusugan.
Bueno mga kaibigan, mga kadok alternatibo, dahil limitado ang oras dito sa programa sa radyo, may dahilan na may limitasyon din ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na solusyon sa karamdaman. Daluhan ang naka-schedule na mga herbal and natural healing seminar dyan sa branch para mabuksan ang iyong uh, isipan at uh, mabago ang inyong uh, pananaw sa buhay tungo sa kagalingan ng inyong iniindang karamdaman. Ito ang inyong lingkod, ang inyong kadok alternatibo, nag-iiwan ng isang magandang buhay sa inyong lahat.
Dok Alternatibo Newscast.
Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.